Chapter eleven. Ang Tore ng Babel. Sa simula'y iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa iisang sa isang kapatagan sa Shinar at doon na nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginagamit nilang bato at alkitran ng kanilang semento. Ang sabi nila, "Halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig." Bumaba si Yahweh upang tingnan ang lungsod at ang toreng itinayo ng mga tao. Sinabi niya, "Ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan." At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig. Kaya natigil ang pagtatayo ng lungsod. Babel ang itinawag nila sa lungsod na iyon, sapagkat dooy ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao. At mula roon, nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. Ang lahi ni Shem. Ito ang kasaysayan ng mga lahi na nagmula kay Shem. Dalawang taon makalipas ang baha, si Shem ay nagkaanak ng isang lalaki, si Arfaxad. Si Shem ay sandaang taong gulang na noon. Nabuhay pa siya ng limang daang taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Nang si Arfaxad ay tatlumput limang taon na, nagkaanak siya ng isang lalaki, si Shela. Nabuhay pa siya ng apat na raan at tatlong taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Tatlumpung taon na noon si Shela nang maging anak niya si Heber. Nabuhay pa siya ng apat na raan at tatlong taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Sa gulang na tatlumput apat na taon, naging anak ni Heber si Peleg. Nabuhay pa siya ng apat na raan at tatlumpung taon at nagkaroon din ng ibang mga anak.
Sa gulang na tatlumpung taon, naging anak ni Peleg si Reu. Nabuhay pa siya ng dalawang daan at siyam na taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Si Reu naman ay tatlumput dalawang taon na nang maging anak niya si Serug. Nabuhay pa siya ng dalawang daan at pitong taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Si Serug ay tatlumpung taon na maging anak niya si Nahor. Nabuhay pa siya ng dalawang taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Naging anak naman ni Nahor si Terah. Nang siya'y dalawamput siyam na taon, nabuhay pa siya ng isandaan at labing siyam na taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Ang lahi ni Terah. Pitumpung taon na si Terah nang magkaanak ng tatlong lalaki, sina Abram, Nahor at Haran. Ito naman ang kasaysayan ng mga anak ni Terah na sina Abram, Nahor at si Haran na ama ni Lot. Buhay pa si Terah nang mamatay si Haran sa kanyang sariling bayan ng Ur, sa Kaldea. Napangasawa ni Abram si Sarai at napangasawa naman ni Nahor si Milca, na anak ni Haran, na ama rin ni Iska. Si Sarai ay hindi magkaanak sapagkat baog siya. Umalis si Terah sa bayan ng Ur, Kaldea, kasama ang kanyang anak na si Abram, ang asawa nitong si Sarai at si Lot na anak ni Haran. Papunta sila sa Kanaan, ngunit nang dumating sa Haran, doon na sila nanirahan. Doon namat- doon namatay si Terah sa gulang na dalawang daan at limang taon. Chapter twelve. Tinawag ng Diyos si Abram. Sinabi ni Yahweh kay Abram, "Lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan, at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain, at ang sa iyo'y sumumpa ay aking susumpain. Sa pamamagitan mo, lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain."
Sumunod nga si Abram sa utos ni Yahweh. Nilisan niya ang Haran noong siya'y pitumpu't limang taon. Sumama sa kanya si Lot. Isinama ni Abram ang kanyang asawang si Sarai at si Lot na pamangkin niya. Dinala niyang lahat ng kanyang mga alipin at mga kayamanan na ipon nila sa Haran. Pagkatapos nito'y nagtungo sila sa Canaan. Pagdating nila roon, nagtuloy si Abram sa isang banal na lugar sa Shechem, sa malaking puno ng More. Nooy naroon pa ang mga Cananeo. Nagpakita kay Abram si Yahweh na nagsabi sa kanya, "Ito ang lupaing ibibigay ko sa iyong lahi." At nagtayo si Abram ng altar para kay Yahweh na nagpakita sa kanya. Buhat doon, nagtuloy siya sa kaburulan sa silangan ng Bethel at huminto sa pagitan ng Bethel na nasa kanluran at ng Ai na nasa silangan. Nagtayo rin siya roon ng altar at sumamba kay Yahweh. Mula roon, unti-unti silang nagpatuloy papunta sa gawing timog ng Kanaan. Pumunta si Abram sa Ehipto. Nagkaroon ng matinding taggutom sa lupain ng Kanaan. Kaya umalis doon sina Abram at naglakbay na patimog, patungo sa lupain ng Egipto, upang doon muna manirahan. Nang malapit na sila sa hangganan, sinabi niya sa kanyang asawa, "Sarai, napakaganda mo. Kapag nakita ka ng mga Ehipsyo, sasabihin nilang asawa kita at papatayin nila ako para makuha ka. Ang mabuti pa'y sabihin mong magkapatid tayo. Alang-alang sa iyo, hindi nila ako papatayin." Nang makapasok na sina Abram sa Egipto, napuna nga ng mga Ehipsyo na napakaganda ni Sarai. Na makita siya ng mga pinuno roon, ibinalita nila sa Faraon kung gaano siya kaganda. Kaya't iniutos nitong kunin si Sarai at dalhin sa palasyo. Dahil sa kanya, mabuti ang naging pagtanggap ng Faraon kay Abram at binigyan pa niya ito ng mga tupa, kambing, baka, asno, kamelyo at mga alipin. Dahil dito ay pinahirapan ni Yahweh ang, para, ang Faraon. Siya at ang buong palasyo ay nagdanas ng katakot-takot na karamdaman. Kaya't si Abram ay ipinatawag ng Faraon at tinanong, Bakit mo ito ginawa sa akin? Bakit hindi mo sinabing asawa mo siya? Ang sabi mo ay kapatid mo siya. Kaya naman kinuha ko siya para maging asawa. Heto na ang asawa mo. Kunin mo siya at umalis na kayo. Iniutos ng Faraon sa kanyang mga tauhan na paalisin ang mag-asawa, dala ang lahat nilang ari-arian.